Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Alam nila na hindi mga ordinaryong aso ang mga ito. Tahasan na nagpaparamdam na ang mga bangkilan sa kanila. Ang iba naman sa mga aswang, sinubukan ng gawan ng paraan ang kanilang mga inilagay na mga pangontra sa paligid para tuluyan ng makalapit ang mga ito sa kanilang kubo. Galit na galit ang mga aswang na mga bangkilan sa kanilang ginawang pagpasok sa sityo ng dalawang krus. Narinig nila ni Butchok ang mga ingay ng mga aso na iyon. At kahit alam nilang mga aswang ang mga may kagagawan sa mga iyon, hinayaan na lamang nila ang mga ito. Nakahanda naman sila kung sakaling magpupumilit ang mga ito na makapasok sa loob ng kubo. Magkakatabi sina Bono, Nonoy at Butchok doon sa may sala. Samantalang sina Padre Gado naman at Padre Ramon doon sa may kusina nakahiga ang dalawang pare. Maliit lamang ang kubong iyon, kaya hindi din magkakalayo ang mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, mahimbing nang nakatulog ang batang si Bono. Samantalang sina Nonoy at Butchok nakikiramdam lamang ang mga ito at nakikinig sa kanilang mga narinig. Ganon din ang dalawang mga pare. Nakakatulog man ang mga ito, ngunit makalipas naman ang ilang mga minuto, magigising din dahil sa mga ingay ng mga asong iyon. Ilang sandali, tuluyan nang nakatulog na din ang mga ito dahil pansamantalang tumahimik ang mga nag-ingay na mga aso.
Ngunit kalagitnaan ng gabi, dito na muling nagising itong si Butchok dahil may mga naririnig na ang mga ito ng mga pag-angil. Agad na dahan-dahan nang bumangon itong si Butchok. Pinakinggan niyang mabuti ang mga angil na iyon na sa kanyang pakiwari parang nasa gilid lamang ng kubo. Kaya naisip ng bata na baka nakagawa ng mga ito ng paraan para makadaan sa kanilang mga pangontrang inilagay at tuluyan ng makalapit doon sa kubo nila. Makalipas lamang din ang ilang mga minuto, sumunod na tumayo itong si Nonoy dahil tulad ni Butchok, narinig na din ito ang mga pag-angil ng mga aswang. Bukod sa naramdaman din itong si Nonoy ang presensya ng mga kapwa aswang, naamoy na din niya ang mga ito. Nagpunta ang dalawang mga bata doon sa gilid ng bintana at muling pinakinggan nila ang mga naririnig ng mga pag-angil. Hanggang sa nakita din nilang tumayo na ang dalawang mga pari at dahan-dahan na din na nagpunta ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Agad na binitbit nitong si Padre Gado ang kanyang mahabang tabak. Kita pa nga nila ang pagkislap nito sa gitna ng kadiliman. Ngunit habang dahan-dahan na umuusad ang mga ito, papalapit doon sa kinaroroonan nila ni Butchok, napatigil sa paghakbang ang dalawang mga pare nang biglang kumakalabog ang bubong ng kubo nila. Pagkatapos doon, nakakarinig na naman ang mga ito ng mga kaluskos na parang kinutkot ito ng mga aswang. Sa inis nitong si Padre Gado, may kinuha itong habak na kwadrado ang hugis na may larawan na magkabaliktaran na Kristo. Agad na itinaas ito ni Padre Gado at nag-uusal ng ilang mga orasyon. Matapos na magawa iyon ng pari, narinig nila na parang nagtatalunan ang mga aswang palayo doon sa bubong. Nasabi na lamang itong si Padre Gado, pansamantala lamang ang mga ito. Mga bangkilan ang mga aswang na ito, Dudong Butchok. Maaaring tinamaan man sila ng aking mga usal at sa aking gamit na mutya. Ngunit makakahanap pa rin ang mga ito ng paraan. Ilang minutong nakikiramdam ang mga ito, ngunit tumahimik na ang buong kapaligiran. Sinilip nila at sinipat-sipat ang labas ng kubo, ngunit wala na ang mga aswang doon. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan nang bumalik ang mga ito sa pagkakahiga.
Kaya pala, biglang nagpulasan ang mga aswang bukod sa tinamaan ang mga ito ng usal galing kay Padre Gado. Dumating pala doon itong si Manong Ernesto at sinaway ang mga bangkilan. Ang plano ng mga ito, kailangan muna nilang manmanan ang bawat kilos ng mga pare. Ramdam kasi ng mga ito ang kalakasan ng mga pare at batid nilang hindi lamang pagmimisa ang pakay ng mga ito dito sa sityo. Itong si Manong Ernesto ang isa sa mga namumuno din sa mga aswang na bangkilan. Dahil bago ito tumira dito sa sityo ng Dalawang Krus, may lahi na ito sa pagiging aswang. Isa nga ito sa mga nagplano para maipagsakotoparan ang kanilang balak na pagsakop sa lugar na ito. Kinabukasan, maaga pa lamang agad nang nagpatunog na ng kampana ang mga bata, alinsunod na din sa utos nitong si Padre Gado. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, may mga pumalibot na doon sa lugar. Mga taong naninirahan sa lugar na iyon na galit na galit. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga pangyayaring iyon, may iilan naman ang lihim na nagpapasalamat sa Panginoon at natutuwa dahil sa pagdating ng mga pare. Marami pa kasi sa mga ito ang hindi tuluyan na nayanggaw at matagal nang naghihirap sa mga bangkilan. Ngayon, sa kabila ng marami ang mga tumututol sa ginagawa ng mga pare, ninanais pa rin ng mga ito na makausap ang mga pare para makaalpas na sila sa kanilang kinaroroonan ng impyerno. Hinarap naman nila ni Padre Gado at Padre Ramon ang lahat ng mga taong iyon. Ngunit talagang galit na galit ang mga ito. Ang mga taong ito ang nasa huling yugto na sa pagiging aswang. Ilang linggo na lamang tuluyan ng magiging aswang na bangkilan ang lahat ng mga ito. Sa nakikita nila ni Padre Gado, kinakailangan talaga nilang maagapan agad ang lahat ng mga ito. Ang ginawa ni Padre Gado, muling kinuha ang kanyang suot na habak at itinaas niya ito sa ere sabay ng mga pag-usal ng mga orasyon. Sa ginawa ng pare, parang mga daga na nagtatakbuhan palayo ang mga ito na parang nakakita ng pusa. Nang tumahimik na ang paligid, agad na pinulong ni Padre Gado ang mga bata. Matapos ang kanilang agahan, kinakailangan na nilang simulan ang kanilang balak. Makalipas ang ilang mga minuto, nakahanda na ang mga ito. Unang pupuntahan nila ang unahang bahagi ng simbahan kung saan maraming nakatayong bahay doon. Ilang sandali pa, agad nang binaybay ng mga ito ang daanan papunta doon sa lugar. Pagkadating ng mga ito doon, agad na nasa labas na ang mga kalalakihan at mariin silang pinalalayas. Sagot naman ni Padre Gado, Naintindihan namin kayo. Ngunit isipin ninyo ang inyong mga anak at pamilya. Papayag ba kayong habang buhay na magiging ganyan o magiging kampo ng kadiliman? Habang nagpapaliwanag itong si Padre Gado, nagpakalat na din ito ng mga usal sa buong paligid. Kinakailangan nilang mapahinahon ang lahat ng mga ito. Kasabay sa mga usal na ginawa nitong si Padre Gado, may mga isinaboy din na mga pulbo na palihim itong si Padre Ramon. At nang kumalma na ang lahat, wika nitong si Padre Gado sa kanyang mga kasamahan. Padre Ramon, simulan na natin ang ating plano. Dodong Butchok, Nonoy, bantayan ninyo ang buong paligid. Tandaan ninyo, kung kinakailangan na maiwasan ang pakikipaglaban, gagawin muna natin. Tumango lamang sina Butchok at pagkatapos mariin nang nagmamatsyag ang mga ito. Nagpakawala na din ng mga usal itong si Butchok sa buong paligid. Ilang sandali, agad na sinimula na nila ni Padre Gado ang kanilang ginawang pagpapainom sa lahat ng mga taong nandoon. Ngunit may ilan pa sa mga kalalakihan ang tumanggi at mas pinili ng mga ito ang umalis. Malapit nang matapos ang dalawang mga pari sa kanilang ginagawa nang may mga nagsidatingan doon na walong mga bangkilan. Agad na kinupronta ng mga ito ang mga bata na sa mga pagkakataon na iyon ay nasa labas pa ng bahay. Wika ng isa sa mga bangkilan. Mga peste, nasaan na ang mga pare, mga bata? Ngunit nakipagtitigan na sina Butchok sa mga ito. Sagot naman ng bata. Ano naman ang gagawin ninyo kapag nalaman ninyo kung nasaan sina Padre Gado? Lumapit agad kay Butchok ang isa sa mga aswang at muling wika ng aswang. Gusto mo ba, bata, na dito mismo sa lugar na ito, kakatayin na kita? Sagot naman itong si Butchok. Magagawa mo kaya ang mga bagay na iyan? Baka ikaw ang makakatikim sa akin, aswang ka. Sa mga kaganapan na iyon, saktong lumabas naman ng bahay sina Padre Gado at Padre Ramon. Agad na sinaway sila ng mga ito at mabilis na din na nagpakawala ng mga usal itong si Padre Gado at Padre Ramon. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, hindi man lamang natinag ang mga bangkilan. Kaya sa tingin nila ni Padre Gado, kabilang ang mga aswang na ito doon sa mga matataas ang antas sa kanilang hanay. Matibay ang kanilang mga puder na hindi basta-basta matatablan ng kanilang mga usal. Pinalalayas sila ng mga aswang at binantaan pa. Ngunit ganon din ang ginawa nila ni Padre Gado. Sagot naman ng pari sa mga ito.
Ganon ba? Kami pa ang pinalalayas ninyo, samantalang kayo ang mga kampon ng kadiliman na nagbigay ng paghihirap sa lahat ng mga taong naninirahan sa lugar na ito. Kung magkikita pa tayong muli mga bangkilan, papatayin ko na kayong lahat. Sagot naman ng aswang habang kita nilang ngumasab ito at ipinakita ang kanilang matatalas na mga pangil. Siguraduhin mo ang mga bagay na iyan, Padre. Hindi pa ninyo alam kung sino ang kinakalaban ninyo. Pagkatapos, nagmamadaling umalis na ang mga ito. Nang makalayo ng mga aswang, agad na pinulong ni Padre Gado ang lahat ng mga taong nandoon. May mga parang ayaw pa rin sumunod sa kanya. Ngunit may mangilan-ngilan na mga kalalakihan ang sumang-ayon agad sa kanilang mga sinasabi. Kaya agad na nagbuo ng grupo sina Padre Gado sa lugar na iyon para makatulong sa pagbabantay. Ang lugar kasi na iyon na tinatawag nilang tabing sapa, isa kasi sa mga pinakamaraming bahay ang nakatayo. Kaya nakakatiyak ang grupo nila ni Padre Gado na malaki ang maitulong ng mga ito sa kanila. At lihim na ipinagpasalamat itong si Padre Gado na mayroong isang panday pala ang nakatira sa lugar na ito. Ngunit nakahiwalay lamang ang bahay nito dahil nakatayo ang bahay nito doon sa medyo mabundok na bahagi ng lugar ng Barangay Lupa. Kaya wala nang inaksayang oras ang grupo nila ni Padre Gado. Agad na bumalik ang mga ito doon sa may kapilya. Samantalang ang mga taong nakatira doon sa tabing sapa, agad na binili na nila ang mga ito na magsagawa ng mga paglilibot at lihim na alukin sa inumin ang kanilang mga kakilala at mga kaibigan. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon sa kapilya, agad na naghalungkat ang mga ito ng mga bagay doon na gawa sa mga tanso. Gagamitin nila ito sa paggawa ng mga armas. Makalipas ang ilang mga minuto, agad nang umalis sina Padre Gado kasama sina Buno at Butchok. Naiiwan naman doon sina Padre Ramon at itong si Nonoy para magbabantay doon sa may kapilya. May kasama din na isang matandang taga roon sina Padre Gado para siyang magtuturo sa kanila doon sa tirahan ng nasabing panday. Ayon sa kwento ng matanda, na tanging ang tirahan ng panday ang hindi pa narating ng mga aswang na bangkilan. Bukod kasi sa malayo na ito, galing dito sa sityo ng Dalawang Krus, nakikilalang lumalaban din ang panday na ito dahil sa may mga karunungan din ito sa mga pakikipaglaban. Bukod pa sa may mga hawak itong mga armas na kayang pumatay agad sa mga aswang na bangkilan.
Makalipas ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, narating na nila ang kubo ng nasabing panday na nakikilalang si Manong Tangkay. Agad na nagpakilala sina Padre Gado at agad na inihayag ang kanilang pakay sa pagpunta dito sa lugar. Napatitig naman ang matanda doon sa pare. Sagot naman ito sa kanila. Matagal nang may nangyayaring kababalaghan sa sityo ng dalawang krus, Padre. Naintindihan ko naman kung bakit hindi kumalat agad ang balita doon sa ibang mga bayan. Ngunit matagal ko nang dinadasal na sana darating ang pagkakataon na may mga darating na makakatulong sa mga tao doon. Sobrang nakakaawa na ang kanilang kalagayan. Marami na din ang mga namamatay. Huwag kayong mag-alala, Padre. Katulong ninyo ako. Gagawin ko agad ang mga armas na ito sa mas lalong madaling panahon. Agad na tinawag ng matanda ang kanyang dalawang mga apo at pagkatapos agad nang sinimulan ng mga ito ang kanilang pagpapanday doon sa mga nasabing mga armas. Samantalang sina Padre Gado, agad din na nagpaalam ang mga ito at bumalik na doon sa sityo ng dalawang krus. Ngunit habang naglalakad ang mga ito doon sa kakahuyan, patawid na doon sa may sapa, papunta doon sa kapilya, agad nilang napansin na parang may mga nilalang ang nagmamatyag sa kanila, sa kanilang dinadaanan. Agad naman na napansin iyon nitong si Butchok. Wika nito kay Padre Gado. Padre Gado, mukhang may mga sumusunod sa atin. Ilang sandali bago sumagot itong si Padre Gado, sinubukan muna ng pare na pakiramdaman ang buong kapaligiran. Napabilib ito sa lakas ng pakiramdam ng batang kasama niya, itong si Butchok. Nag-uusal na din ng ilang mga orasyon ang pare at pagkatapos dito niya napagtanto na may mga nilalang nga ang mga nakapaligid sa kanila. Agad na inaabisuhan itong si Padre Gado ang kasama nilang matanda. Napapansin din kasi niyang parang bumuka-buka ang bibig nito. Hindi pa ganap na gumaling ang mga ito sa pag-inom ng kanilang inumin sa isang bisis lamang. Kaya natitiyak nitong si Padre Gado na nasa katawan pa nito ang yanggaw. Kaya agad na pinasuot ni Padre Gado doon sa matanda ang kanyang habak para mapigilan nito ang pagkabangis ng matanda. Sa isip kasi ng pare, baka magkakaroon pa ng bakbakan kontra sa mga aswang na nasa paligid at mapukaw pa ang bangis ng matanda. Baka atakihin pa sila nito. Lumingon din itong si Padre Gado sa batang si Bono. Agad nawika nito kay Butchok.
Dodong Butchok, alalayan mo ang kapatid mo. Kung magpapakita ang mga bangkilan na ito ng pagka-agresibo, wala na tayong magagawa pa kundi patayin natin ang lahat ng mga ito dito sa kakahuyan. Manong Raul, huminahon ka lamang. Huwag ka nang mangialam. Kung may mga bangkilan ang aatake sa atin, hawakan mo na rin ang habak na ibinigay ko. Mapipigilan niya ang bangis ng yanggaw na nasa loob ng iyong katawan. Tumango lamang ang matanda. Kanina kasi naramdaman niyang umiinit ang kanyang katawan at nagsimulang lumabas na ang mga pangil sa kanyang bibig. Ngunit nang mahawakan niya ang habak na bigay ng pari, mabilis naman na kumalma ang kanyang pakiramdam. Ilang sandali, habang tumatawid na ang kanilang grupo doon sa tulay, may nakita na sila doon sa kabilang bahagi ng tulay na anim na mga katao. At alam nila agad na mga aswang ang mga ito. Samantalang may nakita pa silang mga malalaking ibon ang nasa kakahuyan na nasa gilid lamang ng tulay. Batid nilang buhay nila ang pakay ng mga aswang na ito. Agad na inaabisuhan ni Butchok ang kanyang kapatid na gagawin nito ang gusto nitong gawin. Huwag lamang itong lumayo sa kanya. Hawak na ng batang si Butchok ang kanyang dalawang matatalas na mga garab. Samantalang itong si Padre Gado, bitbit na nito ang kanyang pinatalas na buntot pagi. Habang gawa naman sa kahoy na sinukuan ang hawakan nito. Nang makatawid na ng tuluyan ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng sapa, agad na umaangil ang mga aswang at wika ng isa sa mga ito. Ang lakas ng loob mo, Padre, para mangialam sa amin. Dinadamay mo pa ngayon ang mga batang iyan. Ngunit pasensyahan na lamang tayo. Kailangan ng wakasan ang pangingialam ninyo. Dahan-dahan na lumalapit ang mga ito sa kanilang kinatatayuan habang ipinakita na ng mga aswang ang kanilang mga matatalas na mga pangil. Nakalabas na din ang kanilang matutulis na mga kuko. Amoy na din nila ang kakaibang baho ng mga aswang na parang malansang isda. Bulong nitong si Padre Gado. Mga ordinaryong bangkilan lamang ang mga ito, Dodong Butchok. Patayin natin ang lahat ng mga ito at hindi natin hahayaan na may makakabalik pa doon sa sentro ng sityo. Sagot naman nitong si Butchok. Masusunod, Padre Gado. Ako na ang bahala din sa mga ito.
Ilang sandali pa, habang papalapit sa kanila ang mga aswang, biglang naglundagan na ang mga ito at nakahanda na silang sagpangin ng mga ito. Samantalang ang mga malalaking ibon naman na nasa itaas ng mga kakahuyan, biglang bumulusok na din ang mga ito ng lipad papunta sa kanila. Agad naman na kumilos ang batang si Butchok. Agad niyang sinalubong ang mga papaatake sa kanila. Agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang batang si Butchok gamit ang kanyang dalawang matatalas na mga garab. Pagbagsak ng isang aswang sa lupa, agad na itong nangingisay at malalalim ang hiwa nito sa may liig. Agad naman na umatras ang batang si Butchok para makaiwas sa pag-atake ng iba pang mga aswang. Samantalang itong si Padre Gado, agad na itinarak ang kanyang hawak na patalim doon sa liig ng isang aswang. Kaya agad itong napangasab at bumulagta sa lupa. Inatake na din sila ng mga pagkalmot ng mga bangkilan. Napakaingay din ng kanilang mga angil. Agad naman na umikot itong si Butchok dahil sa kanilang uluhan, papalapit na din ang mga malalaking ibon habang nagbabago na ng anyo ang mga ito bilang aswang. Agad na sinalo ni Butchok ang ginawang pagkalmot ng isa sa mga ito at hinila na ito ng bata. Pagkatapos, ibinagsak niya ito sa lupa. Dito na nagpakawala itong si Butchok ng magkakasunod na mga pagtarak gamit ang kanyang matatalas na mga garab doon sa katawan ng aswang. Agad na binawian iyon ng buhay. Dalawa pa ang mabilis na pinagkakalmot itong si Butchok habang malakas na umaangil ang mga ito. Maaring galit na galit ang mga aswang na ito nang makita nilang namamatay agad ang kanilang mga kasama. Ngunit dahil sa hindi pinansin ng mga ito ang batang si Bono, agad na lumalagapak sa lupa ang isang aswang nang tamaan ng sapak ng paslit na si Bono. Sapul ito sa katawan. Agad itong naglupasay dahil sa sakit. At pagkatapos dinaluhong na ng bata at pinagsasapak ang ulo ng aswang. Kaya makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakadilat na lamang ang mga mata nito habang lamog-lamog ang ulo ng aswang. Gulat na gulat ang mga aswang sa ginawa ng bata. Ngunit may isa pa rin sa mga ito ang mabilis na dinaluhong ang batang si Bono at pagkatapos hinawakan agad ang magkabilang balikat ng bata. Plano sanang bitbitin ito ng aswang paitaas. Ngunit ang ginawa ni Bono ang hindi inaasahan ng aswang. Agad na nahawakan ng bata ang liig ng aswang at pagkatapos walang pag-alinlangan na ibinagsak niya ito sa lupa na ulo ang nauuna. Napaigik na lamang ito at nakakaramdam ng sobrang pagkahilo.
Hindi na iyon nakatayo pa dahil nagpaulan na ng mga pagsapak ang bata na naging dahilan para agad na mabasag ang panga ng aswang at pagkatapos mamatay nang matamaan din ito sa liig ng mga pagsapak ng batang si Bono.